Ang paglikha ng mga kakaiba at nakamamanghang istruktura ay talaga namang isang obra maestra kung ituring para sa ating mga magagaling na arkitekto. Ngunit alam mo bang hindi lang tayong mga tao ang mayroong kakayahang gumawa ng mga pambihira at takaw tingin na mga bahay? Sapagkat alam mo bang sa mundo ng Animalandia ay maraming mga likas na arkitekto ng ating kalikasan. Kaya naman sa episode natin ngayon ay sabay-sabay tayong matuto at mamangha sa mga nakakabilib at pambihirang bahay ng mga hayop na marahil ay ngayon mo pa lamang makikita. Kaya't simulan na natin! Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number six. Tailor Bird's Nest. Ang bahay ng Tailor Bird, na kilala rin bilang punyador sa Tagalog, ay isa sa mayroong pinakakakaibang tahanan ng mga ibon. Ang tailor bird ay kilalang species na matatagpuan sa mga tropikal na lugar tulad ng Pilipinas. Ang tailor bird ay may natatanging paraan ng pagtatayo ng kanilang bahay. Sa halip na gumamit ng existing na mga pugad, sila ay gumagawa ng kanilang sariling tahanan mula sa mga dahon ng puno. Ang proseso ng paggawa nito ay katulad ng pagtahi, kung kaya't dito hango ang pangalan nitong tailor bird, isang ibong mananahi. Nakakamangha, di ba? Hindi lang pala mga tao ang marunong manahi, dahil sa mundo ng Animalandia ay pati ibon ay may talent din palang ganito. Una, ang tailor bird ay pipili ng isang malakas na dahon. Sa pamamagitan ng kanilang maliliit na tuka, binubutas nila ang gilid ng dahon at dito kanilang pinapadaan ang mga fibers o hibla mula sa halaman at siyang ginagamit nila para gawing sinulid. Tila ginagantsilyo ng tailor bird ang mga gilid ng dahon upang ito ay magsara at magkaroon ng hugis apa na tahanan. Ang loob ng kanilang pugad ay kanilang pinupuno ng mga fibers mula sa halaman o balahibo ng ibang hayop para ito ay maging malambot at maging komportable at ligtas ang kanilang mga inakay.
Number five. Trapdoor Spider. Ang bahay ng trapdoor spider na kilala rin bilang pion kuweba sa Tagalog ay isa pang kahangahangang halimbawa ng kakaibang tahanan sa mundo ng mga hayop. Ang trapdoor spider ay isang uri ng gagamba na kadalasang matatagpuan sa mga kagubatan at tuyong lugar sa Pilipinas. Ang bahay ng trapdoor spider ay isang kuweba o lungga na kanilang ginagawa sa ilalim ng lupa. Ito ay tinatawag na trapdoor dahil sa espesyal na pintuan na kanilang ginagawa para sa kanilang tahanan. Ang pintuan na ito ay nagbibigay sa kanila ng proteksyon mula sa mga predator at naglalayag na mga insekto. Ang takip na ito ay karaniwang binubuo ng mga tuyong dahon, mga tuyong sanga na kanilang pinagdikit-dikit gamit ang kanilang laway at sapot. Ang resulta ay isang trapdoor na hindi napapansin. Sa oras na may dumaang maliit na insekto, agad itong sinusunggaban mula sa kanyang lungga ang kanyang prey at tiyak na wala na itong kawala pa. Bago tayo magpatuloy, ayon sa ating analytics, karamihan sa ating mga taga-subaybay ay hindi pa nakasubscribe sa ating channel. Upang lagi kang updated sa ating mga uploads, baka naman pwedeng papindot na din ng subscribe button. Iset mo na din to all para lagi kang updated sa lahat ng ating videos dito sa ating channel. Ang isang like mo sa video natin ay isang malaking motivation para sa paggawa ng mga informative content. Maraming salamat mga Bright Owls! Number four. Cathedral Termites. Ang bahay ng Cathedral Termites ay malaking himpilan ng mga termite na may kahawig na disenyo ng katedral o simbahan. Ito ay binubuo ng matitibay na mga istruktura na ginagawa ng mga termite o anay gamit ang kanilang laway, lupa at dumi. Ang proseso ng pagtatayo ng bahay ng Cathedral Termites ay kolektibo at talaga namang napakahusay. Ang mga termite ay gumagawa ng maraming mga bintana, hallway at mga pasilyo sa loob ng kanilang bahay upang magbigay daan sa sirkulasyon ng hangin at kontrolin ang temperatura. Parang naka-aircon na din siguro ang loob nito. Ang mga istruktura ay nagtataglay rin ng mga kamalig, kung saan nilalagyan ng mga espesyal na lupa o clay para doon ay kanilang maging kwarto. Ang malalaking katedral na bahay ng mga cathedral termites ay naglalaman ng mga pangkat ng mga termite na may iba't ibang mga gawain. May mga kahoy-kahuyang bahagi na ginagamit para sa pagkain at pugad ng mga termite na nag-aalaga ng kanilang mga anak at ng kanilang queen. Ang bahay na ito ay nagsisilbing proteksyon laban sa mga predator at pati na rin sa mga pagbabago ng panahon gaya ng ulan.
Number three. Beaver Nest. Ang mga beaver ay kilalang magagaling sa pagtatayo ng kanilang mga tahanan. Sila ay gumagawa ng mga dam o tanggulan na binubuo ng mga malalaking piraso ng kahoy, mga sanga at putik na kanilang kinakalap sa paligid ng kanilang tirahan. Ang mga dam na ito ay nagdulot ng pagtaas ng antas ng tubig na lumilikha ng malalim na lawa o pond kung saan sila ay naninirahan. Sosyal naman talaga ng mga beaver na ito dahil sila na mismo ang gumagawa ng kanilang sariling swimming pool. Sa loob ng pugad, ang mga beaver ay naglalagay ng mga espesyal na palamuti tulad ng mga dahon at mga sangang puno upang gawing komportable at maiwasan ang pag-apaw ng tubig. Ang tahanan ng beaver ay nagbibigay ng proteksyon at seguridad naman sa kanila. Ito rin ay nagbibigay ng malaking epekto sa kanilang kapaligiran. Dahil dito, ang pagtatayo nila ng mga dam, ang mga beaver ay nakakapaglikha ng mga wetland o tambakan ng tubig na nagiging tahanan din ng iba pang mga hayop at nagbibigay ng iba't ibang benepisyo sa ating ecosystem. Number two. Sociable Weaver Nest. Ang ibong Sociable Weaver o Sociable Weaver Bird ay kilala sa kakaibang bahay na kanilang itinatayo sa mga puno o poste. Ito ay isang uri ng ibong nagmula pa sa Afrika, partikular sa timog at timog kanlurang bahagi ng kontinente. Ang bahay ng Sociable Weaver ay isa sa mga pinakatanyag at kamanghamanghang arkitektura na gawa ng isang ibon. Ang kanilang bahay ay tinatawag na communal nest o kolonya. Ito ay binubuo ng maraming silid o kwarto na ginagamit ng iba't ibang mga pamilya ng ibon. Ang lohika sa likod ng pagkakaroon ng ganoong klase ng bahay ay upang mas maprotektahan sila ng mga mapanirang elemento at mga predator. Dahil madaming entrances ang kanilang pugad, mahihirapan ang mga predator kagaya ng ahas na malocate ang mismong kwarto kung saan naninirahan ang kanilang mga sisiw o itlog. Nilalagyan nila ito ng mga butas sa ibabaw at baba, kaya't ang bahay ay maayos ang bentilasyon at malamig sa loob, kahit sa matinding init ng araw. Sinong mag-aakala na kahit mga ibon ay kayang magtayo ng isang komunidad na para bang mga taong payapang naninirahan sa isang barangay? Talaga namang hindi ka panipaniwala na ang isang simpleng ibon ay mayroong ganitong angking talino.
Number one. Vogelkop Bowerbird. Speaking of nest o pugad, ang ating number one ay hindi talaga papatalo dyan. Bagamat isang medium-sized bird lamang ito, tinawag itong bowerbird sapagkat gumagawa ito ng bower o sa Tagalog ay lilim at isa rin sa pinakamalikhaing estruktura na ginagawa ng mga ibon. Ginagawa ito ng mga lalaking Vogelkop bilang bahagi ng kanyang pagpapakitang gilas upang makakuha ng atensyon ng babaeng ibon. Sa pagitan ng mating season, ang lalaking Vogelkop bowerbird ay magsisimula ng magtayo ng kanilang bower na parang maliit na entablado o palapag. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng paghugot ng mga sanga, ugat at damo upang makabuo ng isang maliit na estruktura na sila mismo ang nagdisenyo at nagpapaganda. Ngunit ang pinakamahalagang bahagi ng bower ay ang mga dekorasyon na inilalagay ng ibong lalaki sa paligid nito. Ito ay maaaring magmula sa mga kulay ng mga butil, bulaklak, balahibo ng ibang hayop, bato, at iba pang kagandahan na kanilang napupulot mula sa kanilang paligid. Isinasama nila ang mga ito sa estruktura ng bower upang maging mas kaakit-akit ito sa mga babaeng ibon. Biruin mo, kahit sa mundo ng mga hayop, ay mayroon din silang sariling estilo ng pagpapa-impress sa mga babae, gaya sa ating mga tao. Ang lalaking ibon na mayroong pinakamagandang bahay ang siyang sasamahan ng babae at dito sila maninirahang dalawa. Napaka-romantic naman, di ba? Ikaw kaibigan, mayroon ka bang ibang alam na hayop na mayroong maganda at natatanging pugad o bahay? I-share mo naman sa comment section para malaman namin. Hanggang dito na lamang ang episode natin ngayon. At sana mayroon kang natutunan at namangha sa iyong mga nalaman. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.